Vhong, sekreto daw umano ang pagpapadala ng lunch ni Paulo sa kanila na lechon. Pero mukhang nadulas si Kuys dahil sa masarap nga ito. Ayan na, masaya ang mga supporters, naglalabasan ang mga ayuda. Thank God, nakapasok na ulit si Kim Chiu sa It's Showtime. Hindi na masyadong busy sa taping. Marami na ulit ayuda ang mga makukulit na kuys. Ganyan kabait, kagalante at kaalaga ang aktor. Hindi kailanman magbabago. Ang dami kasing kumakalat ngayon na todo bash kay Paulo Avelino. Pinipilit nila si Gerald Anderson kay Kimmy. Kahit nga buong pamilya at mga kaibigan, kay Paulo Avelino sila may tiwala. Hindi maganda ang mga nakaraan ng aktres. Huwag natin ipilit ang mga bagay na alam natin na masasaktan lang si Idol. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ayan ang walang halong yabang at puro pasikat. Focus tayo sa genuine intention na ginagawa ni Jowa. Consistent, hatid sundo sa trabaho, plus may pakain palagi. Kahit nga mga ka-team ni Kimmy, nililibre din ni Pau. Ganyan siya kagalante at kabait. At ang pinaka nagustuhan nila kapag nagbibigay ng isang bagay o kahit anong regalo, huwag daw umano ipinopost. Ayan ang lagi nilang bilin o lagi nitong bilin. Malalaman mo kung sino ang hindi pa famous sa publiko. Ayan ang genuine. Mas masaya kapag private kesa ipinagkakalat pa. Ayan ang laging sinasabi ni Paulo Avelino. Anong sa inyo rito sa Kilig Moments na naman?